Yan.
Diretso sa ano? Sa drainage.
Diretso ron, oh. Sa drainage. Sa banyo dyan eh. Huwag mo naman yun, baka sumabog.
Yan, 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 yan.
Yan, sama nyo na yan, oh. Yung mga bato-bato dyan. Yan, basta mo yung mga yan. Oo. Kunin mo yung pakuha mo yung bareta. Gagawa na naman bayan, oh. Dugyot eh. Dugyot. Tingnan mo, oh. Dito naman sila gagawa. Nakaraan dito.
Kaya nagtatabi ng kahoy.
Okay, tatabi rito. Doon naman nila gagawin. Mga tao talaga, oh. May mga chairman kasi rito, yan ang papasimuno eh. Di ba dapat pag may nagtayo pa lang, tanggalin na nila. Eh hindi. Gusto pa nila tumagal ng ganyan, dumami. Ewan ko kung ano meron. Hindi naman flood control yan. Ha? Oh? Oh, tingnan mo.
Uy, what?
Eh, kung ang dami yan, eh di ayahay.
Hayahay ang buhay.
Eh, kunin mo ito.
Yung sinasabi.
At yan, yan. Babahali lang yun, tatanggal lang yun.
Doon! Puntahan mo nga yung inodoro, yun, may inodoro ron, oh. Oh, eh. Lumutang na yung inodoro.
Wala bantayan.
Lumutang, oh. Ayan, oh. Naglagay ng inodoro, tingnan mo. Baka may tayo, teka muna.
Ay, oo nga, nakakabit. Meron? Diretso sa ano? Diretso sa...
Tapa mo na ng buyan, Jun. Tapa mo ng buyan. Tignan mo, oh.
Diretso sa...
Hindi, papaano natin doon?
Oo.
Oo. Tapa mo na ng buyan. Tingnan mo, oh. Bangketa, nilagyan inodoro. O, di ba?
Sasabog yan pag pinalo ko. Sasabog.
Wag, wag, sasabog yan.
Diretso sa ano? Sa drainage.
Diretso nun, oh. Drainage.
Ayos ah.
Di ba? Wala nang hugas-hugas yan.
Ngayon lang ako nakita ng inodoro na sa bangketa.
Diretso eh. Ayan. Tingnan mo.
Ano lang tayo yan?
Ayan, magaling sa banyo dyan eh. Huwag mo na kanina, baka sumabog.
Ayan, yan, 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 yan. Yan, yan.
Ay, baba, wala siyempre.
Tingnan mo, may lababo.
Tumatalsik yan, mata mo. Sa ilalim, ay sa ibabaw, wala siyempre.
Nasa ilalim.
Baho, baho.
Oo ah.
Bawo nga, kaya hindi ko inano eh. Oo, teka, teka.
Oh, sama mo na dito, baka dito na lang. Sama mo dyan.
Sapat na lang ito.
Yan, pati yan, mga kahoy na yan. Tangina talaga, tingnan mo kung kawalang yan, oh.
Di ba?
Bangketa, nilagyan ng inodoro. Diba? Pati mga yung mga kahoy na yan. Live?
Yung orange, legal ata yon. Yung orange.
Oo. Ito hindi. May cutter kayo? May box pa, oh. Kaya nga, ano yan? Jumper yan ah. Asan kontador niya, mami? Asan ang kontador?
Andun sa ano, dulo, sa may inuupahan namin bahay.
Saan? Andun sa kanto. Saan? Dulo ng walang hanggan.
Ha?
Sa dulo ng walang hanggan.
Ay, hindi nyo nakita ko orange ang ano na.
Oo nga, hindi. Nasaan yung may, ano, asan yung kontador?
Lalagyan. Nandun ang kontador sa dulo, nandun yung inuupahan namin.
Ah, inuupahan nyo doon, dito, hindi. Oh, kita mo?
Ano lang po, pag may paninda kami, dito kami nag-aayos.
Oo, diyan kayo nagtitinda, diyan kayo kumukuha ng kuryente.
Kasi masikip doon. Hindi ka makagalaw.
Ano ibig sabihin?
Sampa mo, Jay. Eh, bawasan nyo na yan. Sampa nyo doon sa may taas. Yan, oh.
Bahay sa looban.
Tingnan mo.
Oo, sa clearing.
Yung court ba? Kasya ba yung court na yun?
O eto, merong kontador daw.
Dati dito yon, inilipat ko.
Pero nagbibigay na ba ang Meralco ngayon sa mga walang bahay?
Yun. Yung court na yun nandun, kaya ba yun? Silipin mo nga. Silipin mo yung court. Kung kaya rito nilagay. Kung ipatong, kaya ipatong.
Oh, ano rito?
Ang negosyo.
Sasaktan pa ganun.
Kaya, kaya.
Dalian na lang.
Sige, tali yan.
Balik na.
Sige, kunin. Eh, kunin niyo muna iba rito, doon. May mga kahoy pa eh, oh. Kailangan na, malagyan natin ng mga ibang kahoy ito.
Wala na sasampahan yung pinakapache.
Ah, dito itong gilid, oh.
Dito isasampay yung palo ko.
Kaya nga. Dito, mga gilid-gilid.
Lagyan mo na. Winasa ko na yun.
Oh, sa mga gilid. Ano, nakita mo naman yung mga Pilipino talaga, no? <laughs> Lagyan ba naman ng bangketa, lagyan ng ano eh, no? Ng inodoro, anak ng putsang buhay ito.
Rekta sa drainage eh.
Oo, diretso sa drainage.
Saka yung ano, Jen.
Yan, palo, ano? Lagyan nyo na yan dun.
Jen, yung kuryente. Ibig sabihin, inalaw sila ng ano,
Jumper yun. Jumper. Jumper yun.
yung orange.
Oh, may bayad yun eh.
Saka parang hindi ka naman ata i-allow ng
Oo, may bayad yan. Eh, biruin mo, andun daw yung kontador sa... Eh, pwede namang dito ilagay yung kontador, ba't doon nilalagay? Diba? Common sense naman yan.
dapat ma-check yan ng ano, ng Meralco.
Oo. Nay!
Oo.
Ang dami mong pag-aari! Oh.
Ha?
Ang dami mong pag-aari. Di ba yung senyo rin yun nandoon?
Oo.
Ito nandito, senyo rin.
Ipinilipat ng asawa ko.
O, tanggalin.
Saan nasa ano? Nasa na butas nito?
Para paglatak namin sa simento, mayroon kami.
Tanggalin niyo yan, ay. Hindi, kalat yan eh. Kalat.
Okay lang yun.
Hindi, sa inyo okay. Sa amin hindi okay. Nakakalat eh.
Nasa tabi lang.
Pakuha nyo, nanay. Pakuha nyo na. Papakuha nyo.
Di wala na kami malatag.
Hindi naman tinatagal eh.
Nay, dito na. Bawal na nga. Kaya nandito nga kami.
Oo, kunin niyo na pare. Kunin niyo, kunin niyo.
Sa gabi lang.
Oo, doon nilagay. Doon sa may ano.
At sa kabila. Okay.
Kami na, nay, nay, kami na.
Sige po.
Oo, ipa-flashing to eh.
Ah, sige po.
Doon na, doon na. Doon. Tabakan dyan. Diyan.
Doon sa gilid.
Diyan, diyan. Diyan, diyan. Hindi paglalagay. Ano ba yun, sir?
Ay, bunutin mo yun, bunutin mo.
Pila mo nga yung kalakal ni ano?
Kami na, Nay! Kami na!
Ibebenta niya yan mamaya.
Kami na! Yan, tanggalin niyo yan, oo. Para ma-flashing, pa-flashing yan eh.
Hindi na mga kalakal. Ayoko ng ganyan mga ano. Eh!
Tatayo rin kasi nila uli yun. Kaya pinete, yung mga luluto ng kanin baboy, no? Wala, pare. Wala. Dati tumatanggap ang building. Wala na, ayaw na. Nag-iba lasa ng... Hindi, tsaka nag-iba na raw lasa ng ano. Nag-iba na raw lasa ng ano, manok. Oops, teka, teka. Baboy. Ay, ng baboy, baboy pala. Oo, sige, pare. O, pare, kaya ko na. Hindi nga report eh. Yun, joke. Oo, okay. Pare! Pare! Jai na, jai na yan. Wala, pare ka, wala ano yan, wala signal yan.
Yung nasa gilid na tolda, may patay kasi rito eh. Kaya
Kailangan ko ng bago.
may patay sila. Kaya kung mapapansin nyo dyan, eh, hindi natin talaga ginagalaw yung gano'n. Kasi syempre, eh, in respect naman doon sa namatay, hindi naman panghabang buhay yan. Ano naman yan. May ilang araw lang yan. So magkakaroon daw ng inauguration dito, hindi natin alam kung anong klase, hindi pa nilalapag sa GC. Kaya nililinis to. Actually, Geronimo Street kasi to eh. Isang malaking kalye siya. As you can see naman. Oh, yung lona na yun may patay doon. So usually, ano lang naman yan. Matagal na isang linggo dyan. Sayang, ang linis ng kalsada oh. Ganda oh. Ito, pinagpaplanuhan ni Jen kung mahakot itong basketball court.
Tapos, pag doon yung mga halaman, yung mga halaman, yung mga halaman. Okay, mga halaman, sabi niyo ron. Yung halaman yun, makapili yung paso. Ina, ganun yung halaman.
Eh, papasok ko yung
Sabi niyo yung mga halaman na yan, kalye to eh, ha? Oo, eh, kaya lang yung mga halaman. Mami, yung mga halaman, gagano ko, ha?
Okay lang. Eh, pakukuha daw yan eh. Kaya ako napalagay daw yan.
Kanino ba yan? Hindi ba yan?
Sabi mo, pero okay lang.
Hindi, magagamit ko tayo magagamit.
Pero gamit dito lang, mami.
Kasi pangharang ko yan kasi kinakalatan nila. Ginawa ko, nilagyan ko ng halaman.
Okay ah, okay naman, oh.
Tsaka para gumanda ho itong lugar kasi dead end, di ba?
Oo, oo. Yung nilalagay nilang pangkalat, kukunin ko, kagaya niya, no, nilagay nila, kukunin natin.
Okay.
Di ba?
Kasi
Para na, oo, para lumuwag.
Madulas yan, madulas ha, yung chair.
sabi ho kasi nung anak ng chairman na taga-ospital ng Sampaloc kahapon, bakit
Oo.
Okay, dito lang ako.
daw yung mga halaman iniwan?
Oo.
Pakukuha niya daw. Sabi ko, sige, pakuha mo.
At pakuha oo.
You know, sabi ko, sige, pakuha mo. Okay lang sa akin. Kung kalat sa tingin mo yan, sige, pakuha mo.
Oo.
Eh, ewan ko, asan na siya? O, ba't ayaw lumitaw mo yung anak ng chairman dyan? Yung chairman namin ho dito.
Ito naman pwede natin ilagay sa PDO yan eh. Yung sa mga event-event, pwede yan.
Ah, sa PDO.
Okay lang ho yan.
Magagamit natin yan. Oo. Magagamit natin yan eh.
Kaya ko ho yan hinarang dyan.
Ito yung sinasabi ni nanay, puro halaman. Sa kay nanay pala yon.
Silang masyadong umano sa lugar ko nang maglagay ng kalat, di ba?
Oo.
O, yun ang kalat to, di ba? Mga kalat.
Oh, yan oh.
Yung, huwag ka na rito.
Kaya.
Madudulas ka.
Okay.
Oo, madulas yan.
Salamat, salamat ha. Kasi kanina, may nadulas eh. <laughs>
Pesto, boy, patas!
Bol, peso mo na, bol.
Oo, alin? Oh, patas!
Timbal, timbal! Mukhang kukunin na itong basketball court.